Naniniwala ang PAGCOR na maraming opisyal ng gobyerno ang kasabwat sa mga pagpapatakbo ng ilegal na POGO. Isa sa nadidiin si Mayor Alice Guo na pinasubpoena ng Senado. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Hindi lang daw isa, kundi mas marami pa ang mga opisyal ng gobyerno na backer at pailalim na lumalakad sa lisensya ng mga POGO. Yan ang revelasyon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa gitna pa rin ng usapin tungkol sa dating cabinet official na nag-asikaso umano para mabigyan dati ng gaming license ang sandamakmak na questionableng mga POGO. Ayon sa PAGCOR, dating miyembro ng gabinete ng Administrasyong Duterte ang tinutukoy nilang opisyal. Pero papangalanan lang nila yan kapag nasa pagdinig na sila ng Senado.
Hindi naman po lahat yan ay may ka, may ka, may mga connection, pero yung iba po doon ay may mga connection po talaga. Ang POGO naman po nagsimula lang po during the past administration eh. Wala naman pong wala po naman pong mga license na POGO noong panahon ni ni PNoy eh.
Hindi naman ikinagulat ni Senator Win Gatchalian ang sinabi ng PAGCOR. Sa laki raw ng pera sa POGO, hindi raw talaga imposible na marami silang makukuhang kasabwat sa gobyerno.
These POGO companies and the people behind POGOs have managed to already link themselves with former cabinet secretaries, high-level uh, people, uh, enforcement agencies. They can employ, they can get consultants in government, they can, they can, they can um, network with uh, high government officials to help them in their paperwork as well as in their lobbying.
Sa ngayon, si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo pa lamang ang opisyal na nadidiin sa iligal na kalakaran ng POGO dahil yan sa koneksyon umano niya sa mga niraid na POGO sa Tarlac at Porac, Pampanga. Panawagan ni Senator Win sa alkalde, magsalita na at ituro kung sino-sino ang utak ng POGO para gumaan-gaan naman ang parusa niya.
Alice Guo is just, for me, it's just a tip of the iceberg. I, I'm, I'm sure there are other Alice Guos out there. No? Hindi lang natin na-detect.
Sa ngayon, pinasubpoena na ng Senado si Mayor Alice, ang kanyang ama at sinasabing ina na si Wen Yilin, maging ang tatlong kapatid. Kapag hindi raw sila magpapakita sa hearing sa July ten, mapipilitan ng komite ni Senator Risa Hontiveros na ipakontempt ang alkalde. Kumbinsido kasi ang senador na posibleng hindi lang si Guo ang hindi Pilipino.
Sa aming patuloy na pag-imbestiga, posibleng, kung hindi man malamang, no, posibleng lumabas din na hindi totoong Filipino citizens, pati ang mga kapatid ni Alice Leal Guo or uh, Guo Huaping.
Bukod naman sa kaso ni Mayor Guo, tuloy-tuloy ang pagmamatyag at pagtugis ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C sa iba pang illegal na POGO Hub. Handa naman ng P N P na bigyan ng security assistance ang P A O C dahil sa natatanggap nilang mga death threat. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.